Paano kung isang panaginip lang ang siyang magbukas ng daan patungo sa perang hindi mo inaasahan? At paano kung ang sikreto ay kasing simple lang ng paglalagay ng isang maliit na bagay sa ilalim ng iyong ulo ngayong gabi? Libo-libo na ang sumubok sa ritual na ito, at marami ang nagsabi na nagbago ang kanilang mga panaginip. May mga nakakita ng mga numero. May mga nagising na may dalang sagot. At para sa ilan dumating ang pera sa loob lang ng ilang araw. Hindi ito pantasya. Isa itong sinaunang kaalaman, makapangyarihan, at para sa mga Aquarius, ngayon ang tamang panahon. Handa ka na bang subukan ito ngayong gabi? Dahil ang simpleng gawaing ito pwedeng baguhin ang lahat. At baka hindi na muling maging katulad ang buhay mo. Sa katahimikan ng gabi, habang ang mundo ay natutulog, nagsisimulang magsalita ang universo. At para sa mga Aquarius, malinaw ang mensahe, ang iyong panaginip ang susi. Maaaring hindi mo pa ito namamalayan, pero may makapangyarihang enerhiya na gustong makarating sa'yo. Hindi lang ito swerte. Hindi lang ito pagkakataon. Isa itong senyales. Isang daan. Isang nakatagong pintuan patungo sa pera, kasaganaan, at tamang pagkakaalin. Maraming Pilipino ang naniniwala sa panaginip na ito ay hindi basta-basta lang, kundi mga mensahe mula sa dakilang lumikha. At kapag may inilagay kang tiyak na bagay sa ilalim ng iyong ulo, mas lumilinaw ang panaginip, mas tumitindi, minsan ay nagiging isang hula ng hinaharap. Hindi lang ito tungkol sa pag-asa. Ito'y tungkol sa pagtanggap. At kung ikaw ay isang Aquarius, hindi aksidente na narinig mo ang mensaheng ito ngayon. Dahil ngayong gabi handa na ang universo na ibulong ang daan mo patungo sa kayamanan. Ang tanong, handa ka na bang pakinggan ito? Bakit itong mensahe ay para sa Aquarius? Aquarius, ikaw ay laging naiiba. May tibok ng puso ka na kakaiba, isang himig na hindi maririnig ng karamihan. Nararamdaman mo ang mga bagay na hindi napapansin ng iba at madalas, alam mong may paparating kahit hindi pa ito nangyayari. Hindi ito guni-guni, ito ay regalo mo. Matagal ka nang pinagmamasdan ng universo. Sa bawat hirap, bawat luhang hindi mo ipinaalam, bawat sandaling nagpatuloy ka kahit walang pumapansin. At ngayon panahon mo na. Gumagalaw na ang mga bituin at may bumubukas na portal, hindi para sa lahat, kundi para sa'yo. Para sa Aquarius. Sabi ng mga astrologo, ang Aquarius ay pinamumunuan ng Uranus, ang planetang sumisimbolo sa biglaang pagbabago, matinding intuisyon, at espiritual na paggising. Kaya malalim kang mangarap. Kaya minsan, parang mas totoo pa ang panaginip kaysa sa realidad. Dahil totoo nga. Ang iyong kaluluwa ay naglalakbay habang ikaw ay natutulog. At sa mga susunod na gabi, ito ay akayin patungo sa isang nakatagong kayamanan, hindi ginto, kundi kaliwanagan, direksyon at pati pera. Sa kulturang Pilipino, sagrado ang panaginip. Madalas sabihin ng matatanda, kung may panaginip kang paulit-ulit, may ibig sabihin yan.
At ngayon, Aquarius, ang panaginip mo ay nabubuo, naghihintay na maiparating ang mensaheng kayang baguhin ang iyong kapalaran. Hindi aksidente na narito ka. Hindi basta lumitaw ang video na ito, ipinadala ito. Dahil sa mga darating na gabi, pinakamalakas ang enerhiya sa paligid mo. At gusto ng unibersong ikaw ay maging handa. Maaaring maramdaman mong may kakaibang humihila sa'yo. Na parang may gustong kumausap habang ikay natutulog. Maaaring mapansin mong may mga simbolo, numero, o mahal sa buhay na pumanaw na bumibisita sa iyo sa panaginip. Huwag mo itong baliwalain. Ito ang mensaheng matagal mo nang hinihintay. Ito ang dahilan kung bakit ngayon dumarating ang ritual, upang gabayan ang iyong panaginip. Upang dalhin ang iyong kaluluwa sa isang paggising na matagal nang nakaantabay ngunit hindi kailanman ipinagkait. Ikaw ay isinilang para sa higit pa. At ngayon, ang ihigit pa ay handa nang matagpuan ka. Ang kailangan mo lang gawin ay matulog ng may tamang bagay sa ilalim ng iyong ulo, at hayaan mong ang panaginip mo ang magdala sa iyo sa tamang landas. Ang koneksyon ng panaginip at ano ang kinalaman nito sa pera. Aquarius, alam mo na ito sa puso mo, ang panaginip ay hindi basta panaginip lang. Ito ay mga mensahe. Babala. Biyaya. At kung minsan pintuan. Sa maraming pamilyang Pilipino, seryoso ang pagtingin sa panaginip. May lola na nanaginip ng nalalagas ng ngipin at ilang araw lang may balita ng pagpanaw. May batang nanaginip ng puting ahas at maya-maya may dumating na hindi inaasahang pera sa pamilya. Hindi ito basta pagkakatugma, bahagi ito ng malalim na paniniwala sa ating kultura na ang panaginip ay may kapangyarihan. Ngunit narito ang lihim, hindi lahat ng panaginip ay pareho. May iba na nananaginip pero agad nakakalimot. May iba na nananaginip pero tila walang nangyayari. Aquarius ay kakaiba. Ikaw ay pinamumunuan ng elemento ng hangin, kaisipan, imahinasyon, at koneksyon sa kosmos. Kahit natutulog ka, ang isipan mo ay patuloy na gumagana. Kaya madalas, ang panaginip mo ay malalim, puno ng simbolo, at minsan, nakaka-overwhelm. Habang ang iba'y nagpapahinga, ikaw ay tumatanggap ng enerhiya. Sumisipsip ka ng mensahe mula sa mga bituin, sa buwan, at maging sa alaala na hindi mo pa nasasaksihan. Dahil Aquarius, ikaw ay sisidlan. Mensahero. Isang kaluluwang pinili upang mangarap para sa mas mataas na layunin. At ngayon malapit nang ihayag ng panaginip mo ang daan patungo sa pera. Pero paano? Magsisimula ito sa isang simpleng gawain, isang ritual. Isang simbolong ilalagay sa ilalim ng iyong ulo. Isang layuning ibubulong sa universo. At pagkatapos, bubukas ang panaginip mo. Maaaring makakita ka ng mga numero. Maaaring may mag-abot sa iyo ng barya o ituro ang isang bagay. Maaaring pumasok ka sa isang pinto at mapunta sa lugar na parang kilala mo pero hindi mo alam kung saan. Lahat ng iyon may kahulugan.
Sa sinaunang paniniwalang Pilipino, ang mga panaginip na dumarating tuwing kabilugan ng buwan o bago sumikat ang araw ang may pinakamatinding kapangyarihan. At ngayon na nakaaliin ang mga bituin para sa Aquarius, maaaring ang panaginip mong parating ay may dalang wealth codes, mga simbolo, imahe, o damdamin na magbubukas ng oportunidad, pera, o swerte sa loto. May mga kwento ng mga magsasakang nanaginip ng kulay, ginamit sa pagtaya, at nanalo. Ofrus na nanaginip ng pag-uwi, at maya-maya, ang negosyo nila'y sumabog sa tagumpay. At may mga taong nanaginip ng numero, at sumunod na linggo, tinanggap nila ang biyayang pinakahihintay. Ngunit ito ang kakaiba sa panaginip ng Aquarius. Hindi ito sumisigaw. Ito'y bumubulong. Kailangan mong manahimik. Kailangan mong tanggapin ito nang walang takot, walang pag-aalinlangan. Kaya mahalaga ang ritual, ito ang gumagabay sa panaginip mo tungo sa kaliwanagan. Ang pera, para sa Aquarius, ay bihirang dumaan sa tradisyonal na paraan. Ito'y dumarating sa anyo ng ideya. Inspirasyon. Biglaang pagkakataon. At kapag nanaginip ka, hindi lang pera ang makikita mo kundi ang paraan para kitain ito. Maaaring ito ay bagong ideya. Isang damdamin. Isang pangalang matagal mo nang nakalimutan. Isang pinto na dati mong kinatakutang buksan. Aquarius, ipapakita ng panaginip mo kung saan naroroon ang ginto, hindi lang sa labas, kundi sa loob mo rin. At magsisimula ito sa pagtitiwala na ang nakikita mo habang natutulog ay hindi basta-basta. Ito'y mapa. Hula. Mensaheng tanging para sa'yo. Kaya ngayong gabi, ihanda mo ang iyong espasyo. Bitawan ang mga sagabal. Linisin ang isipan, buksan ang espiritu. At habang nahihiga gawin mo ang ritual. Dahil pagmulat mo bukas, maaaring hindi ka na pareho. Maaaring dala mo ang isang panaginip na magbubukas ng bagong kabanata. At sa kabanatang iyon, ang pera ay hindi basta swerte, kundi bunga ng tamang pagkakaalin. Handa ka na bang tuklasin ito? Dahil Aquarius, ang kapalaran mo ay hindi lang isinulat sa mga bituin. Ito'y binubulong sa panaginip mo. Ang koneksyon ng panaginip at ano ang kinalaman nito sa pera. Aquarius, alam mo na ito sa puso mo, ang panaginip ay hindi basta panaginip lang. Ito'y mga mensahe, mga babala, mga biyaya, at kung minsan mga pintuan. Sa maraming tahanang Pilipino, seryoso ang pagtingin sa mga panaginip. May lola na nanaginip ng nalalagas ng ngipin at ilang araw lang may balita ng pagpanaw. May batang nanaginip ng puting ahas at hindi nagtagal, may dumating na hindi inaasahang pera sa pamilya. Hindi ito basta pagkakatugma lang, bahagi ito ng malalim na paniniwala sa ating kultura na ang mga panaginip ay may kapangyarihan. Pero narito ang lihim, hindi pare-pareho ang panaginip ng lahat.
May mga taong nananaginip pero hindi nila maalala. May iba namang nananaginip pero walang nangyayari. Aquarius, iba ka. Pinamumunuan ka ng hangin, ang elemento ng kaisipan, imahinasyon, at koneksyong espiritual. Hindi humihinto ang iyong isip kahit sa pagtulog. Kaya madalas, masalimuot ang iyong panaginip, puno ng simbolo, at minsan ay napakabigat sa damdamin. Tumatanggap ka ng enerhiya habang ang iba ay nagpapahinga. Sumisipsip ka ng kahulugan mula sa mga bituin, sa buwan, at sa mga alaala na hindi mo man lang alam na sayo. Dahil Aquarius, isa kang sisidlan. Isang tagapagdala. Isang kaluluwang piniling mangarap para sa mas mataas na layunin. At ngayon ang panaginip mo ay malapit nang ibunyag ang daan mo patungo sa pera. Pero paano? Magsisimula ito sa isang maliit ngunit makapangyarihang hakbang, isang ritual. Isang simbolong ilalagay sa ilalim ng iyong ulo. Isang layuning ibubulong sa universo. At pagkatapos, bubukas ang iyong panaginip. Maaaring makakita ka ng mga numero. Maaaring may mag-abot sa iyo ng barya o may ituro sa iyo. Maaaring pumasok ka sa isang pinto at mapunta sa lugar na bago pero pamilyar. Lahat ng iyon may kahulugan. Sa sinaunang paniniwalang Pilipino, ang mga panaginip na lumilitaw sa kabilugan ng buwan o bago magbukang liwayway ay may pinakamalakas na enerhiya. At ngayong nakaaliin ang mga bituin para sa Aquarius, maaaring ang panaginip mong parating ay may dalang wealth codes, mga simbolo, imahe, o damdamin na magbubukas ng mga oportunidad, pera, at maging swerte sa loto. May mga kwento ng mga magsasakang nanaginip ng isang partikular na kulay at ginamit ito sa pagtaya at nanalo. Mga besina na nanaginip ng pag-uwi at pagkatapos nito, biglang nagtagumpay ang kanilang negosyo. At may mga taong nanaginip ng mga numero at natagpuan ang kasaganaan sa linggong sumunod. Ngunit ito ang nagpapakakaiba sa panaginip ng Aquarius. Hindi ito sumisigaw. Ito'y bumubulong. Kailangan mong manahimik. Kailangan mong tanggapin ito ng walang takot o labis na pag-isip. Kaya mahalaga ang ritual, ito ang gumagabay sa panaginip mo tungo sa kaliwanagan. Ang pera, para sa Aquarius, ay bihirang dumaan sa tradisyonal na paraan. Ito'y dumarating sa anyo ng inspirasyon. Invention. Biglaang oportunidad. At kapag nanaginip ka, maaaring hindi mo lang makita ang pera kundi ang paraan para kitain ito. Maaaring ito ay isang bagong ideya. Isang pakiramdam. Isang pangalan na matagal mo nang nakalimutan. Isang pinto na dati mong kinatatakutang buksan. Aquarius, ipapakita ng panaginip mo kung nasaan ang ginto, hindi lang sa labas, kundi sa loob mo rin. At magsisimula ito sa pagtitiwala na ang nakikita mo habang natutulog ay hindi aksidente. Ito'y isang mapa.
Isang propesya. Isang mensaheng tanging para sa iyo. Kaya ngayong gabi, ihanda mo ang iyong espasyo. Bitawan ang mga sagabal. Linisin ang isip, buksan ang puso. At habang nahihiga ka, gawin mo ang ritual. Dahil pagmulat mo bukas, maaaring hindi ka na pareho. Maaaring dala mo ang panaginip na magsasabi kung ano ang susunod na kabanata sa iyong buhay. At sa kabanatang iyon, ang pera ay hindi lang basta swerte, kundi bunga ng tamang pagkakaalin. Handa ka na bang tuklasin ito? Dahil Aquarius, ang kapalaran mo ay hindi lang isinulat sa mga bituin. Ito'y ibinubulong sa iyong mga panaginip. Ang bagay na ilalagay sa ilalim ng iyong ulo. Aquarius, narito na tayo sa bahaging matagal nang hinihintay ng marami. Ano nga ba ang dapat mong ilagay sa ilalim ng ulo para mabuksan ang daan ng iyong panaginip? Anong simpleng bagay, kapag sinamahan ng intensyon, ang kayang magbukas ng pinto tungo sa landas ng kayamanan? Ang sagot, isang dahon ng laurel, yung karaniwang ginagamit sa mga lutuing Pilipino. Pero ngayong gabi, hindi ito para sa sinigang o adobo. Ito'y para sa iyong espiritu. Ang dahon ng laurel ay kilala sa maraming kultura, kabilang na sa sinaunang tradisyon ng mga Pilipino at Timog Silangang Asya, bilang simbolo ng kaliwanagan, manifestasyon, at banal na komunikasyon. Sinasabing inaanyayahan nito ang katotohanan, nagdadala ng mensahe sa panaginip, at tinatanggal ang mga harang sa daan patungo sa kasaganaan. At ang pinakamagandang bahagi nito, hindi mo kailangang gumastos. Kailangan mo lang ng isang malinis na dahon ng laurel, ang iyong intensyon, at ang iyong paniniwala. Step by step a ritual. Isa, ihanda ang iyong espasyo. Bago matulog, patayin ang lahat ng sagabal. Kung may puting kandila, sindihan ito. Kung wala, huminga ka lang ng malalim at tahimik ng ilang sandali. Dalawa, linisin ang dahon ng laurel. Hawakan ang dahon sa iyong kamay. Bumulong. Ngayong gabi, tinatanggap ko ang gabay. Naway ang aking panaginip ay magsalita at ipakita ang daan sa aking kasaganaan. Kung ikaw ay nananalig, maaari kang magdasal gamit ang sarili mong salita, basta nakatuon sa kaliwanagan, kapayapaan, at katotohanan. Tatlo, isulat sa dahon, optional pero makapangyarihan. Gamit ang ballpen, maaari kang magsulat ng isang salita sa dahon. Kayamanan, kaliwanagan, daan, kasaganaan, o kahit ang iyong pangalan. Kung masyadong maliit o marupok ang dahon, ayos lang. Ang mahalaga ay malinaw ang iyong intensyon. Apat, ilagay ang dahon sa ilalim ng iyong unan. Hindi sa ibabaw. Hindi sa gilid. Kundi sa mismong ilalim ng unan kung saan nakapatong ang iyong ulo. Habang humihiga, ipikit ang mga mata at ulitin sa isipan. Gabay mo'y aking tanggap, ipakita mo sa akin ang aking kapalaran. Ulitin ito ng tatlong beses, kalmado, dahan-dahan. Pagkatapos, hayaan mong dalhin ka ng antok.
Ano ang susunod na mangyayari? Dito na nagsisimula ang mahika. Sa gabing iyon o sa mga susunod na gabi, maaaring managinip ka ng mas matingkad kaysa dati. Isang tao. Isang numero. Isang simbolo. Isang kakaibang pakiramdam ng pagkaunawa. Bigyang pansin ito. Maaaring hindi mo ito agad maunawaan. Ayos lang yon. Isulat mo agad pagmulat mo. Kahit kulay lang ito, isang pangalan o isang kakaibang tagpo. Bakit? Dahil yon ang mga breadcrumbs. Mga palatandaan mula sa universo. Mga regalo para lamang sa Aquarius, dahil ang iyong tanda ay pinamumunuan ng isipan at mataas na karunungan. Ikaw ay isinilang upang tumanggap ng mensahe sa panaginip. Ang laurel ang nagbubukas ng pinto. Pero ang panaginip iyon ang tunay na mensahe. Bakit ito gumagana para sa Aquarius? Ang Aquarius ay hindi naghahabol ng pera sa karaniwang paraan. Ina-attract mo ito sa pamamagitan ng mga ideya. Sa biglaang oportunidad. Sa pangitain. Pinahihintulutan ka ng ritual na ito na gamitin ang pinakamatindi mong kapangyarihan, ang iyong isipan, upang maabot ang mas malalim na kaliwanagan habang ang mundo'y natutulog. At para sa mga Pilipinong naniniwala sa panaginip at gabay, pamilyar ang ritual na ito. Parang si Lola na naglalagay ng asin sa ilalim ng kama bilang proteksyon. O si Lolo na naglalagay ng barya sa may bintana tuwing kabilugan ng buwan. Ito'y praktis na nakaugat sa alaala ng ating mga ninuno. Simple. Sagrado. Makapangyarihan. Kaya ngayong gabi, Aquarius, huwag hayaang lumipas ang sandali. Huwag pagdudahan ang alam na ng iyong kaluluwa. Ilagay ang dahon ng laurel sa ilalim ng iyong ulo, at hayaan mong ang panaginip ang magpakita ng hindi kayang makita ng gising mong isipan. Dahil pagmulat mo bukas, maaaring dala mo na ang mensaheng magbabago sa iyong kapalaran sa pera habang buhay. Ano ang aasahan sa susunod na pito araw? Kaya Aquarius, nailagay mo na ang dahon ng laurel sa ilalim ng iyong unan. Nakatulog kang may malinaw na intensyon. Humiling ka ng gabay mula sa universo. At ngayon, maaaring tinatanong mo, ano ang susunod na mangyayari? Para sa Aquarius, ang mga araw na susunod sa sagradong gawaing ito ay hindi basta-basta. Punito ng mga senyales, banayad, makapangyarihan, at lubhang personal. Ngunit kailangan mong maging mapagmasid. Araw isa, dalawa, nagsisimula ang paggalaw ng damdamin. Maaaring paggising mo, maramdaman mong may kakaiba. Magaan o baka naman medyo emosyonal. Normal lang ito. Ang enerhiya ng panaginip ay hindi laging sumisigaw, minsan ay nananatili ito sa dibdib, gaya ng isang bulong. Maaaring maalala mo ang ilang bahagi ng panaginip o wala kang maalala. Pero ang iyong subconscious ay nagsimula ng gumalaw. Pansinin kung paano nagbabago ang iyong pakiramdam. Maaaring bigla kang maglinis, magsulat, o kontakin ang isang taong hindi mo inaasahan.
Ang mga damdaming ito ay simula ng iyong pagkakaalin. Araw tatlo, apat, magsisimula ang mga palatandaan. Ngayon, mas nagiging malinaw ang lahat. Maaaring makakita ka ng paulit-ulit na numero gaya ng isang daan at labing isa, tatlong daan at tatlumput tatlo, o walong daan at walumput walo. May salitang paulit-ulit mong marinig o mabasa. Makakita ng paru-paro, ibon, o barya sa kakaibang lugar. Makaramdam ng paghila sa mga bagay na espiritual o malikhaing gawain. Para sa maraming Pilipino, ito ay tinatawag na gabay, mga espiritual na palatandaan ng gabay. Lalo na kung nangyari ito matapos kang magsagawa ng ritual. Mas magiging matingkad ang iyong mga panaginip. O maaaring may biglang magparamdam mula sa iyong nakaraan. Maaaring pumasok sa isip mo ang isang ideya, alok, o panibagong oportunidad. Huwag itong baliwalain. Isulat ang lahat. Kahit hindi mo pa ito nauunawaan, darating ang panahon. Araw lima, anim, ang paglipat ng enerhiya. Sa puntong ito, ganap nang gumagalaw ang enerhiya ng panaginip. Maaaring maramdaman mo ang kakaibang kumpiyansa o kaliwanagan, parang nawala ang ulap sa paligid mo. Maaaring may dumating na oportunidad. May mag-alok ng tulong, regalo, o di inaasahang pera. Para sa ilan, lalabas ang maswerteng numero sa panaginip o sa paulit-ulit na pattern sa paligid. Maaaring makaranas ka ng isang tila, sambang, tagpo, pero sa totoo lang, wala nang aksidente kapag binuksan mo na ang portal. Kung may bagay na parang tugma sa puso mo malamang, iyon nga talaga. Araw pito, sandaling pagtanto. Sa ikapitong araw, may isang bagay na babagsak gaya ng piraso ng puzzle at magiging buo ang larawan. Maaaring balikan mo ang mga naisulat mo at biglang maunawaan ang mensahe ng iyong panaginip. Maaaring magising ka na may malinaw na pakiramdam kung ano na ang susunod mong hakbang. May mga tao na umiiyak sa araw na ito. Hindi dahil sa lungkot, kundi dahil may isang bagay sa loob nila ang nakaalala. Nakaalala na kayang magbago ang buhay. Na may darating na biyaya. Na ang kapalaran ay hindi nakapako, ito ay dumadaloy. Ito ang sandali na malalaman mong gumana ang ritual. Hindi dahil umulan ang pera, kundi dahil naging malinaw ang iyong landas. Isang banayad na paalala. May ilan na hindi papansin sa mga palatandaan. Iisipin nilang ito ay aksidente lang. Makakalimutan nila ang panaginip at muling mamumuhay ng tulog sa loob. Pero hindi ikaw yon, Aquarius. Ipinanganak ka upang magising. Upang mangarap ng kakaiba. Upang pangunahan ang pagbabago, hindi lang sumunod dito. Kaya sa loob ng pitong araw na ito, manatiling bukas. Manatiling mulat.
At higit sa lahat, manatiling naniniwala. Dahil pagdating sa espiritual na kayamanan, ang kamalayan ang magneto. At ikaw, Aquarius. Bago pa lang nagsimula, na-activate mo na ito. Bigyan ng lakas si Aquarius na magtiwala sa proseso. Aquarius, malayo na ang narating mo. Mula sa unang bulong ng isang panaginip, hanggang sa paglalagay ng sagradong dahon sa ilalim ng iyong ulo. Hanggang sa pagtanggap ng mga palatandaan sa nakaraang mga araw. Ngayon, nasa isang makapangyarihang sangandaan ka, isang lugar na bihirang marating ng iba. Pero ikaw may ginawa kang kakaiba. Naniniwala ka. At dahil sa paniniwalang iyon, nagbago ang iyong enerhiya. Kahit wala pang malaking perang dumating, may isang bagay sa loob mo ang nagising. Mas malinaw na ang iyong pag-isip. Mas magaan ang landas na tinatahak mo. At mas bukas ang puso mo kaysa dati. Hindi ito ilusyon. Ito ang tinatawag na alignment. Tingnan mo, Aquarius. Ang kasaganaan ay hindi laging nagsisimula sa paycheck o premyo. Minsan, nagsisimula ito sa kaliwanagan. Sa isang panaginip na nagsasabi kung saang direksyon ka tutungo. Sa isang maliit na desisyon, gaya ng pakikinig sa iyong intuisyon kaysa sa takot. At nagawa mo na ito. Pero ngayon, narito na ang tunay na pagsubok. Magpapatuloy ka bang magtiwala sa landas na ito, kahit hindi agad dumarating ang resulta? Mananatili ka bang konektado sa tinig sa loob mo, kahit dumarating ang pagdududa? Ipagpapatuloy mo ba ang mga ritual, ang katahimikan, ang mga sandaling pagtanggap at pasasalamat? Dahil ang totoo, Aquarius, hindi mo na hinihintay ang biyaya. Papunta na sila sa'yo. Ang tungkulin mo ngayon ay ang manatiling bukas sa pagtanggap. Pagtitiwalaan mo ang mga damdaming sumisibol. Kikilos ka kapag may pakiramdam sa loob mong nagsasabing, ito na yon. Isusulat mo ang bawat panaginip kahit gaano ito kakakaiba. Iiwan mo ang dahon ng laurel sa ilalim ng iyong unan sa loob ng pito gabi. Pagkatapos, ligtas mo itong susunugin bilang pasasalamat sa mga mensaheng taglay nito. Ganito natin pinararangalan ang enerhiya. Ganito natin isinasara ang bilog. At higit sa lahat, ganito natin sinasabi sa universo. Handa na ako. Kaya ngayon, sabihin mo sa puso mo o ng malakas. Handa na ako. Handa na akong tumanggap. Handa na akong lumago. Handa na akong pasukin ang buhay na matagal nang naghihintay sa akin. Dahil hindi ka naliligaw. Hindi ka nahuhuli. Nasa tamang lugar ka sa tamang oras. At ang panaginip. Simula pa lang ito. Ibahagi ang iyong panaginip, iangkin ang iyong landas. Aquarius, kung nakarating ka na sa bahaging ito, alam mong ang mensaheng ito ay hindi aksidente. Hindi ito nagkataon, kundi resulta ng tamang alignment. At ngayon, gusto naming marinig mula sa'yo. Naranasan mo na ba ang isang panaginip na parang may mas malalim na kahulugan?
Nasubukan mo bang ilagay ang dahon ng laurel sa ilalim ng iyong ulo at napansin mong may nagbago? Ibahagi mo ang iyong kwento sa comments. Kahit isang pangungusap lang, isang simbolo o isang kakaibang sandaling naranasan mo matapos ang ritual. Dahil sa pagbabahagi, sabay tayong nagpapagaling. At kapag may isang Pilipino na nagising sa kasaganaan, binubuksan din niya ang daan para sa iba. Gawin nating sagrado ang comment section na ito, hindi lang para sa tanong, kundi para sa koneksyon. Magdamayan tayo sa ating mga paglalakbay, lalo na sa panahong puno ng pagbabago. Mag-iwan ng komento sa ibaba. Huwag kalimutang mag-subscribe dahil may mga bagong senyales pang parating at may mga ritual pang ihahayag. Kung natagpuan mo ang video na ito ngayon, baka hindi ito aksidente. Baka ito na ang tahimik na tapik ng universo. Magpatuloy ka. Nasa tamang landas ka. Kaya iangkin mo ang iyong espasyo. Ibahagi mo ang iyong karanasan. At tandaan, hindi mo kailangang habulin ang kasaganaan. Ang kailangan lang ay mag-alin ka rito. At ngayong gabi, sa pamamagitan ng iyong panaginip, nagsimula na ang pagkakaalin na yon.